Hi everyone! This is Erlinda Sanz and welcome back to my YouTube channel. Kumusta na po kayo dyan? Kumusta na po ang lahat? Kumusta na po mga ka-owner? Okay pa ba ang ating mga karinderya? Okay pa ba ang binta, no? Ngayong wala na pong pasukan, no? Bakasyon na po, no? Kasi July po ay bali ang mga estudyante ngayon ay nag summer camp, no? So, kumusta na po ang ating mga paninda, no? Okay pa ba? Sa amin po dito ay medyo matumal po kasi po ay walang pasok, no? Hindi po masyadong mabinta po sa panahon po ng walang pasok. At pasensya na po dahil ngayon lang po ako nakapag-vlog ulit kasi po nagbakasyon po kami, pumunta po kami sa isang island, no? Doon po nagkasayahan ang aming family, yung kasama ko yung mga kapatid ko po. So i-share ko lang po sa inyo ng sandali, no? I-share ko din po sa inyo na ang ginagamit natin na pamamasyal ay ang kita ko po yun sa karinderya, no? So, totoo talaga na may kita sa karinderya kasi nakapagpasyal tayo ng iba't ibang lugar ng dahil lang po sa ating kita sa karinderya, no? So, maliban po sa nakapagpatapos na po tayo ng pag-aaral sa aking tatlong anak at nakabili na din po ako ng sasakyan at nakapagpamasyal po ako sa iba't ibang lugar dahil po yun sa kita ng karinderya. So gusto ko lang pong ma-inspired ko kayo na sa pagluluto po, sa pagtitinda po ng ulam sa karinderya ay malaking tulong po, no? Sa mga hindi pa po nakapag decide na magkarinderya, no, i-try nyo po ang negosyong ito kasi po napakaganda po ang kitaan dito, no? So, ayun po, no? Sa mga bago pa lang po sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Then, pwede nyo pong i-share sa iba upang marami po tayong matulungan sa mga nangangailangan po ng ating mga tips, no? Ito po ay base po ito sa aking karanasan bilang isang karinderya owner. I've been in 22 years, no? Mag 23 years na po ako sa isang karinderya, no? Shout out po sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers na patuloy pong nanonood po sa aking vlogs, no? Pasensya na po, minsan po ay matagal po ako makapag-upload, no? Kasi alam niyo naman, no, busy po talaga tayo, no, sa ating karinderya. No, so For today's vlog ay gusto ko lang pong i-share po yung isa sa ating viewers na nag-comment po tungkol sa kanyang karinderya. Kasi sabi niya ay sa ngayon po ay halos wala na pong kita, no? Lugi na po. So sabi niya, paano ko po maibabalik ang aking puhunan na unti-unting nawawala? So shout out po sa iyo, no? Hindi ko po kayo ma-mention, ngunit kung nakita niyo po ang video ito na na-share ko tungkol sa inyong karanasan ay stay tuned po tayo. So ayan po, no, let's go to our main topic. Ang masasabi ko po sa iyo, ma'am, no, na sa ganong problema po ay naranasan ko din po, no, yung ganon. So ang ginawa ko po ay kasi naranasan ko nung kahit anong gagawin ko, pinasarapan ko ang mga pagluluto ko, dinamihan ko pa, no, parang hindi po mag-click, no. So ang ginawa ko ay humanap po ako ng isang pwesto. Humanap ako ng isang pwesto na malapit lang din sa aking tinitindahan, no. Humanap po ako ng mataong lugar, no, para doon po ako lumipat. So ang ginawa ko po ay hindi po ako agad lumipat, kundi iniobserbahan ko po ang lugar kung saan po ako kumuha ng another pwesto, no. So yun po, maganda naman po ang outcome, maganda naman po ang kitaan doon sa bago kong pwesto na nakuha ko. Ngunit hindi ko po binitiwan yung una kong pwesto. So kaya umabot po ako ng 14 years sa una kong pwesto kasi doon po maraming tao. Ngunit dumating talaga ang araw na marami na po akong kompetensya, kaya naghanap po ako ng isang pwesto. So okay po doon, no? Hanggang sa binitiwan ko na rin doon kasi humina na rin po kasi po sa maraming competition. Then hindi po ako makag-focus kapag dalawang pwesto po ang kinuha ko na palipat-lipat po ako, no. So yun po, bumalik po ako sa aking dating pwesto. And then doon po lumakas din po kasi nagfo-focus na po ako. Kaso lang po ay sa kasamaang palad ay nasunog yung una kong pwesto, no. So humanap naman po ako ng iba pang pwesto. So nandito na po ako ngayon sa Bula area, no. Dito sa Bula area, sa awa po ng Diyos ay maganda naman po ang kitaan. So ang kagandahan po dito ay malapit lang po ito sa aking bahay, no, residential. So dito po malaki na rin po ang aking kita dito. So yun po ang ginawa ko nung humina na po ang aking paninda, humina na po ang aking ulam, ay naghanap talaga ako ng ibang pwesto na pwede ko pong lipatan, no. So sa'yo, ma'am, sana'y makarelate ka din.
Siguro <clears throat> kahit anong gagawin mo ay hindi na po kumikita ang iyong karinderya. Pero itry nyo pong maghanap ng isang pwesto, baka malaki po ang kita nyo doon sa kung makahanap ka po ng bagong pwesto, no? So nalulungkot po ako sa ganun pong sitwasyon kasi nakaka-relate po ako sa ganun po, no? Yung biglang humina po ang ating kita, biglang mawawalan po tayo ng gana, yung halos masabi natin na yung puhunan natin ay hindi bumabalik. So naranasan ko din yan. Ngunit hindi po ako kaagad sumuko, no? Go, go lang po, humanap lang po ako ng mga menu na pwede pong mabago sa ating mga customers na baka sakaling yun na po ang kanilang balik-balikan, no? So, wag kaagad sumuko, ngunit humanap ng isang pwesto na pwede nating paglipatan, no? Baka, malay natin, baka nandun sa another pwesto ang ating swerte na pwede tayong umangat ulit, no? Umangat ulit. Wag lang tayong mag-surrender, no? Baka chance mo yan na humanap ng pwesto upang umangat ka. Sa malay natin, baka sa another pwesto ay gumanda po ang kita nyo, no? Hindi kasi natin malalaman kung paano, ngunit patuloy lang po tayong magdasal po sa ating Panginoong Diyos dahil ang Panginoong Diyos po talaga ang nagbibigay sa atin ng lahat ng ating mga pangangailangan. No, malay natin, baka sa bago niyong pwesto ay may magandang pinaplano po ang Panginoong Diyos, no, para sa iyo, no. Hindi kasi natin alam kung ano talaga ang kagustuhan po ng ating Panginoong Diyos, ngunit kailangan lang po natin talaga na magsikap at lakasan niyo po ang iyong loob. Huwag kaagad susuko sa kahit anumang pagsubok po sa buhay kasi sayang naman po kung susuko po kayo kaagad, no? No, kasi sa masasabi ko po talaga ay maganda po talaga ang kitaan sa isang karinderya. So, go-go lang po, lakas ng loob at sipag at tiyaga ang kailangan natin sa negosyong ito at pananalig po sa Poong Maykapal, no? So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito. And please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po na mga videos. So, tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.